Mapagpalang araw sa iyo mga ma'am sir. At uh, ngayon po ay sa araw na ito ay magpakawala sana ako ng bayawak. Dahil yung bayawak na ito mga ma'am sir ay aking pong nahuli nung nakaraang uh, araw lang po. Na ito ay galing po sa kulungan ng uh, uh, kulungan, pugad ng aking manok at nakakain po siya ng itlog mga ma'am sir. Siya pala ang tagakuha. At pagtakbo, pagtakbo po niya ay doon po siya nakatakbo doon sa may uh, bakod, ay mga net po yung aking bakod mga ma'am sir, ay nahuli po siya doon. Di po siya nakawala mga ma'am sir. Na-upload po natin noong nakaraan ito. At ito mga ma'am sir, ngayong umaga sana ay aking pong ililipat sa kulungan. Dito sa kulungang malaki to maliit na kulungan para papakawalan ko na sana si bayawak. Yun nga mga ma'am sir, yung ating dalir, daliri po ang uh, ha, nakagat po mga ma'am sir. Talaga naman napakahapdi talaga yung kagat ng bayawak at napakatalas pala ang ngipin nito. Kaya ako'y boy, <laughs> ha, bayawak, kinagat mo ako ha. At ngayon mga ma'am sir ay uh, pupunta po tayo sa ospital o sa clinic ay magpapa-inject po tayo. Okay, samahan nyo ako. Let's go! Dito po tayo sa C N Animal Bite, dito po sa Daet mga ma'am sir. At uh, papasok po tayo dito sa may konting looban. Uh, dito po ang kanilang clinic. Let's go! Samahan nyo ako. Medyo mahapdi na talaga pero nalinisan na po natin yung ating pong sugat. Okay. At uh, ayan, buti bukas po rito. Uh, umang-umaga, seven thirty. Sige, akyat po tayo sa taas mga ma'am sir. Tanong po tayo nito kung anong dapat pong gawin.
Masakit ha? Nangalay sa braso yan.
Hmm. Dito. Dito.
Ay, pa.
Yan po mga kaibigan, no? Na-inject na po tayo ng anti-tetanus, no? Ayan, no? Libre na po. Ano na pong bayad. Ayan, no? Nilibre po ni Doc. Nagbigay po tayo ng uh, yung injection.
Injection.
Ayan po. Yung anti-tetanus. Nahuli na. Ayan, oh. Ayan, madam, oh. Di na siya makalabas dyan. Nahuli na. Ayan. Okay ka.
Nanay.
Ayan.
Ay.
Kaya pala doon sa ano, pumunta siya.
Pastor, hingin ko na yung papaya mo, oh.
Siya yung kumukuha doon sa mga itlog sa ano, kukulungan.
Nalaglag.
Ayun, nahuli na siya, oh. Ayun, oh.
Ayun, hingin ko na yung papaya mo, nalaglag.
Ha?
Gugulay.
Oo nga, sa gilid, oh. Yan, oh. Nahuli. Di na doon makalabas.
Kinakain yung itlog mo?
Oh, siya kumakain sa mga itlog. Kaya ba nawala yung mga itlog doon sa ano? Yan, oh. Oh, dito yun sa liko, ha. Pagtakbo niya, di na talaga siya maka... Oh, ano? Wala na, huli na, oh.
Oo, oh, ano na yan.
Yan, oh.
Paano ang bitag mo?